Ridiculous is one. Yung reaction ko at first was ridiculous. Oo, agree. Lalong nakakainit ng ulo pag naririnig mo yung paliwanag. Pero eto, no, with everyone here, Mr. Chair, tsaka yung mga kasama natin, mga viewers, no, isipin nyo, kung hindi nyo kilala si Alice Guo, wala kayong idea kung ano yung nangyari. Tapos napanood nyo yung footage, ano ang papasok sa isip nyo? Di ba parang kidnap victim na hostage ng rebelde na ni-rescue ng otoridad?
Terrific point. That is terrific point.
'Di ba? Kasi, thank you, I feel safer, may death threat ako. Kaya nga ako nag-charter ng private plane eh. 'Di ba, ikaw naman. Parang, sir?
<chuckles>
Parang, sir, excuse me, sir. Hindi po ito ano, hindi po ito small talk, hindi po ito small gathering with, no, intimate gathering with friends. So, ako, pag ganito kasing sitwasyon, dapat yan by the book eh. 'Di ba? Yun na lang yun, by the book. Sino ba yung dapat sumundo? Sino yung kukuha ng custody, iuuwi, isasakay sa eroplano? Meron pa silang nanghiram pa daw, Sen Edu, nanghiram daw ng private plane. Libre naman daw, kaibigan naman daw niya yun kasi kinailangan na daw nilang kunin dahil nagbigay daw.
Bawal yun.
Exactly. Diba?
Bawal yun.
Parang ako, gusto ko sabihin, Sec, hindi po nakatulong yung sagot ninyo. Kasi bakit kayo humihingi ng pabor sa pribadong tao para gawin ang trabaho ng gobyerno na merong ibang taong gagawa? Hindi ho nakatulong sa kaso nyo yung pag-i-explica nyo. Ito na lang, isa pang isipin nyo. Naaalala nyo, galit na galit kayo nung bakit hinayaang sumurrender si Janet Napoles. Diba? Gusto nyo kaming balatan ng buhay lahat nun. Naalala nyo?
Tama, tama.
Diba? As in talagang,
Hindi na sa Malacanang.
Sino kayo? Sino kayo?
oo, kami ni Sec Edu. 'Di ba? Parang lahat na lang nakalabas talaga lahat ng ano, lahat ng punyal, lahat ng ano, talagang bakit ba porket maraming kilalang politiko, ganyan. Kulang na lang, may nagsunog nga yata ng effigy sa Mendiola. 'Di ba? O so anong pinagkaiba nun? 'Di ba? Ito talagang kita mo eh kasi kung naalala niyo yung mukha ni Napoles nung sumurrender siya at dinala siya sa Crame, hindi siya parang nanalo ng jacket. Hindi siya parang nakangiting tagumpay. Kasi talaga nung mga panahon na yun, walang kumakausap sa kanya, wala nga bumabati sa kanya eh. As opposed to now, na talagang akala mo si Carlos Yulo. Sabi ko nga, nanalo ba si Alice Guo ng gold sa Olympics? Bakit ganito ang reception dito? Diba? Maling-mali ho eh, kahit saan tignan, maling-mali. Pero yung ordinaryong tao, yung sinasabing ng snatch sa Quiapo, pag nahuli ng pulis, Bartolina. Pero pag si Alice Guo, aba, lahat kayo nakangiti. Ano ba yan? Field trip? Road trip? Saan kayo pupunta? Enchanted Kingdom.
Hindi ho talaga maganda. Kahit ho anong gawin nilang pagra-rationalize, hindi ho yan bagong kultura, hindi ho yan selfie generation, hindi ho maganda yung ginawa nila.
Baka naman may hangover pa rito sa pagkapanalo ni Carlos Yulo, no? Para bang <laughs>
Mukha bang Olympian? Olympian saan? Money laundering. Olympian ba?
<chuckles> Oo.
Di ba?
Oo. Magaling eh.
Dagdag lang sa sinabi ni Attorney Valte, no, Christian, Alan, no, yung paghiram nung eroplano, hindi simpleng bagay yan, ha. Nasa RA 19 yan, Section 3, delikado yan, ha.
Yes.
Baka makasuhan si Secretary Abalos diyan. Kung yan ay binayaran nila o nirenta nila, walang problema. Pero kung hiniram, no, at may element ng kanyan, ng influence peddling, di ba?
Favor.
At may element.
Oh.
Binida pa niya yon. Binida pa niya yon kanina, Sen, na wala daw taxpayers' money.
Oo. Lalo siyang malulubog niyan sa kumunoy.
Pinahiram.
<laughs> Dahil clearly it's a graft case yung ganyan eh.
Ano?
No?
Paano ba 'yon? Pero ang claim niya kasi 24 hours lang daw yung ano eh, yung window nila eh.
Kahit na.
At wala raw flights available. Paano ba 'yon pag ganyan?
Naku, ay, hindi naman natin mache-check yan. Di ba? Check muna natin, no? Pero ano ba naman yung ilang oras na diferensya? Hindi naman makakatakas yun sa custody ng mga Indonesian, di ba? Nakakatakas sila sa custody ng mga Pilipino, di ba? Kaya nga may half joke na sinasabi, sana pakawalan na si Quiboloy para mahuli natin siya sa labas ng bansa, di ba?
Oo, para mahuli siya ng Indonesian government, di ba?
Oo, di ba? Yun na nga yung joke eh, di ba?
Hindi, at saka meron tayong embassy sa Indonesia na pwedeng pumunta at maging representante ng pamahalaan ng Pilipinas.
<chuckles>
Sorry, nagagalit ako, nagtatagalog ako. Di ba?
<chuckles>
Nandun yung mga tiga-embassy natin. Sila ang pwedeng sa kanila i-turn over. Usually, may police attaché tayo dyan. So, bakit kayong dalawa? Bakit kayong kailangan pumunta?
In fact, that's the absolute counter argument dun sa sinasabi na hindi, merong ano eh, may time limit, pakakawalan na ron ng Indonesian government, et cetera. We were pressed for time. Again, rewind and play Attorney Abi's point over and over para maliwanagan kayo na meron tayong representative sa Indonesia na tumatayo bilang kagawaran ng Pilipinas doon.
Alan, ang isa kong tanong sa'yo.
Tsaka sigurado ko may flight doon Sigurado ko may flight doon everyday.
Oh, sige, wag na ako magtanong.
Hindi lang isa. No, hindi lang isa. No? Hindi lang isa. O sige, pasok ka na.
For sure.
Pasok ka na, host.
Hindi, okay na ako.
Hindi, pasok ka na.
<chuckles>
But
Ay, may host ba? Ayan na wala. O tayo na lang daw.
<laughs> Inaasar ko lang si Senator kasi bigay na bigay eh.
Pwede.
Pinapababa ko lang ng konti yung blood pressure. Init ng ulo. <laughs> Mukhang bottled up emotions eh, no? Grabe. Hindi, Alan, ang gusto ko itanong, how big a PR disaster was this? A communication disaster? Kunwari, for Abalos, for the PNP, for the NBI, or for the Marcos administration. Kasi nga parang kanina bumabawi sila, no? Bigla nag-press con na nakatayo sa likod si Alice Guo, nakasuot na ng CIDG detainee. Tapos nakatalikod, nakaposas na bigla.
Tapos
<laughs> Pero binibigyan pa rin ng mic, ha? Sumasagot pa rin. Tapos, I confirm kung ano po yung sinabi ni Secretary Abalos, na talaga may death threat po ako. Tapos talikod, di ba? Parang talk about the optics of it.
Okay, the worst PR crisis to comms professionals is a win that turns into a fail. Because if it was troublesome to begin with, if it was a troublesome situation to begin with, then understandable. There are crisis comms protocols, kailangan sundan, kailangan i-address, swift response. Ito, win eh. What was
Ganda na, ang ganda na, eh, 'di ba? <laughs>
May tawag tayo dyan.
theoretical una?
May tawag tayo dyan, Sen Edu, naaalala mo yung snatching defeat from the jaws of
Oo. Oo. The jaws of
The
victory.
victory.
of victory. Ito baliktad.
<laughs>
Perfect.
Ito baliktad.
<laughs>
Baliktad, di ba? Again, it was a ginto na, di ba? Sa Pilipino, ginto na, naging bato pa, sayang. I absolutely agree with the points raised by Sec Llamas and Attorney Abi. And I would just like to add,
Senator po, sorry, Senator, not Senator.
Senator, I would just like to add my own in terms of
Okay.
Ako naman presidente tatakbuhan ko, hindi senador, linawin natin.
optics. No? 28. Sa 28.
Presidente, hindi senador, oo. Ano ko na ako, humingi na ako ng pahintulot kay kuwan, si boss ko kay PNoy.
6.6 yan. <laughs> Okay, very good. Nakakuha naman, Sec.
<laughs> Delikado ako sumagot eh.
Oo.
<laughs> Yun ang inaalala ko eh.
Delikado. Oo nga, anong sinabi? Sumagot ba si Tech?
Sumagot ba?
<laughs> Lagi
<laughs>
Pag-isip mo yung dilaw na.
akong pinapagalitan no'n, eh, hindi naman katulad ni Abby, hindi pinapagalitan si Abby no'n, ako pinapagalitan lagi.
Ayan na, naglalabas na ng sama ng loob oh. <laughs> Sabi ko sa'yo.
Ayan na, ayan na. Humuhugot, medyo malalim yung hugot.
<laughs>
May mga tanim yan eh.
Ilabas natin.
<laughs> Okay, sige. O, Alan,
Farmer
Yung buong
go.
ka ba? Nagtatanim ka ba?
kwarto nag-amoy gun smoke imbis na incense.
Oh.
It's PNoy making his presence felt. No, but you know, ano ito eh, optics-wise, think about this. Ito na lang yung simpleng analogy ko. May pinagawa sa'yo, halimbawa, pinapinta sa'yo isang building, paint this building. And you did such a terrible job at it. It was so god-awful that Indonesians had to come and paint the building for you.
Ikaw ba, pupunta ka dun sa building na yan at magsiselfie ka? Siyempre hindi, dahil malaking kahihiyan mo yan eh. That is the representation of your failure to do the job. So these NBI, DILG, <laughs> PNP guys, every time they see Alice Guo, that is the very embodiment of them not being able to do their jobs or do it well. So why the hell would you take a selfie with the, <laughs> di ba, the living, breathing, walking, pacuting
Representation of your failure, of your abject failure.
your failure, of your abject failure. So that's from me, that's from an optics point of view, di ba? Tatakbo ka nga eh, hihiya, di ba? Mahihiya ka nang magpakita dun eh because nagawa nila yung trabaho. Dito nakatakas tayo. Unang-una, naloko niya yung Comelec, nakatakbo siya kahit di naman siya Pinay. Naloko niya yung botante ng Tarlac, naloko niya yung mga senador sa hearing, naisahan niya yung immigrations, naisahan niya yung NBI, yung kapulisan. So why would you take a photo and be joyful about it if that's it?
Alan, which brings me to the next important question. Mukha ba naisahan na naman ni Alice Guo yung mga otoridad dito? Mukha bang nag-fall sila ron sa charm offensive kung yun man yung intensyon ni Alice Guo?
Parang in so many words, sinabi naman ni Abalos yun, eh, na parang na-set up sila.
You know,
<chuckles> In so many words, yan ang sinabi niya.
nasa,
<chuckles> Naisahan sila.
Talaga.
alam mo, siguro the ano,
Documentation lang daw, documentation, hindi nila alam na magaganon, 'no? Parang kung naisahan ka, wag mo na aminin.
Pero, ang sa akin naman, hindi ba nire-review yung documentation na yun bago nila i-post o i-release sa media?
Oh.
Diba? Kasi naging paano eh, naging caricature yung dating eh. Tapos diba sinasabi ni Secretary Abalos, hindi naman niya alam na maggaganon sa picture.
Correct.
Pero sigurado ako nakita yun nung kumuha ng picture, di ba?
Kaya nga.
Siguro naman may nag-review nun bago nila i-release, di ba? Sir, baka magmumukha kayong tanga rito, oh, kasi yung pugante, nakaganon eh. Tapos kayo rin nakangiti. Di ba?
Pero to be fair, VIP siya. Very important pugante.